Sa murang edad ni Jonas, sino ba namang mag-aakalang magkakaroon siya ng kakaibang katangian? Nagkaroon siya ng isang gabay na maging ang mga albularyo ay hindi masyadong pamilyar. Nagsimula ang lahat nang lumipat sila ng tahanan dahil ito sa pag-iwas sa mga abusadong tulisan na laganap sa kanilang lugar noon. Ang tahanan nila ay bandang dulo ng eskinita. Ang mga tahanang nakapaligid sa kanila ay mga kamag-anak rin. Dating bahay ng lolo at lola. Sa gilid nito, merong malaking puno ng balete. Nagmistulang yungib ang lugar. Halos yumakap na ang mga dahon sa lupa. Ulila na sa ama si Jonas. Nagkaroon ng malubhang